Hi guys, panibagong araw, panibagong luto na naman tayo. Lulutuin natin pala ang panibagong ulam natin ngayon. Tuyong isda, gulay na upo. Siyempre, kalamunggay, gamot ng mga matatamlay. Nagkuha muna pala ako ng malunggay para sa mga matatamlay dyan. Siyempre, gamot din yan sa pangpagwapo at pangpaganda. Huy! Sa mga naghahanap dyan ng magandang solusyon pangpagwapo at pagpaganda, ito na yon. Magkain kayo ng malunggay. Tapos nagkuha din pala ako ng tanglad para pangpalasa ng ating lutuin. Ay, hindi na pala ako nagpaalam sa may-ari ng tanglad. Baka hindi pa ako bigyan yun kung nagpaalam ako. Ayun tuloy, butas ang bakuran. Ayun, nandito na pala tayo sa bahay. Siyempre, hugasan natin muna ang lutuin nating isda para maalis din ang kanyang alat-alat. Siyempre, tuyong isda ang mga langga, maalat talaga yan. Ayan, tapos nagbalat din ako ng isang niyog para gamitin natin sa panggata. Siyempre, ininom ko pala ang sabaw ng niyog para maalis ang ating uhaw. Tapos, ayan, kinayod ko na pala at pinigaan. Hindi ko na pala dinamihan ng tubig sa pagpiga para magandang tingnan at creamy. Yun eh, ganun. Tapos, sunod ko naman ginawa ang ating gulay na upo. Hinati ko na pala, mga langga, kasi hindi naman namin niya maubos. Ayan, binalatan ko na ng maayos. Ang hirap pala, mga langga, balatan ng ganito. Muntik pa ako masugatan kasi matigas ang balat. Ngayon lang kasi ako nakapagbalat ng gulay na upo. Kaya ayun, natigasan. Tapos ayan, inislice ko na pala, mga langga, ng maliliit para magandang tingnan. Tapos hinugasan ko na pala ng maayos. Dalawang beses ko hinugasan para malinis. Ganon. Siyempre, ang ating gulay na masustansya, kalamunggay, pangpahaba ng buhay. Uy! Tapos sunod ko naman ginawa ang ating rekado. Siyempre, mga langga, nalinisan ko na yan at nahugasan. Huwag ka nang kabahan dahil malinis na yan. Ito lang pala ang gamit natin kasangkapan, bawang, luya at sibuyas. Siyempre, hindi natin kalimutan ang tanglad, pangpaamoy at pangpalasa. Tapos ayan, sunod naman natin gawin. Magluluto na tayo, mga langga. Inuna ko pala ang luya tapos bawang naman. Siyempre, sinabay ko na rin ang sibuyas. Tapos tanglad. Ayan. Imikos-mikos lang natin hanggang mag-brown. Tapos ang sunod naman ang gulay na upo. Siyempre, imikos-mikos na natin. Gisahin lang natin muna bago ilagay ang gata. Ayan, ilagay na natin, mga langga, ang gata. Siyempre, lagyan natin ng asin at Magic Sarap at saka konting luuyang dilaw.
Wow.
Ayan, hindi pa tapos ang laban, mga langga. Ilagay na natin ang tuyong isda na buong buo. Apat piraso pala ang inilagay ko. At sunod naman ang ating unang piga na gata. Dahan-dahan lang pag maglagay, uy. Tapos kain muna tayo ng libusaw. May nagbenta kasi dito kaya nagbili ako ng apat na piraso. Ayan, nakakain na tuloy habang nagluluto, kumakain. Tapos, mga langga, ang ating huling ilagay, ang gulay nating malunggay, pangpahaba ng buhay, pangpaganda, pangpagwapo. Uy, sana all. Tapos sili na maliliit. Pasensya na kayo, mga langga, sa sili namin masyadong malaki. Wala kasi mahanap dito yung sili na malalaki tulad ng mga labuyo. Wala talaga dito. So ayan, mga langga, luto na pala ang ating niluto.
So, tikman natin kung masarap ang ating ginataan na tuyo. Bismillah. Wow. 10 over 10. Masarap talaga, mga langga. I-try nyo magluto ng ganito. So, ngayon, kukuha na tayo para makakain na tayo. Yan.
So yun lang mga langga, hanggang dito na lang. Kita-kits na lang tayo sa next video. Bye bye, thanks for watching.